Yun no, mapagpalang araw po. Alam niyo po ba kung anong simbahan ito? Ito ang Saint Peregrine Laziosi Parish Church na matatagpuan po sa Tunasan, Muntinlupa City. Alam niyo po ba ang simbahan na ito ay kasama sa labing tatlong bikariate ng Our Lady of the Abandoned Parish Church? At alam niyo rin po ba bago ito maging formal na parokya, noong Pebrero ten, nineteen eighty-five, ito ay bahagi ng Our Lady of the Abandoned Parish Church. Sa pagdating ng Servants of Mary sa Pilipinas, ang dating cardinal na si Jaime Cardinal Sin ay nilikha ang Saint Peregrine bilang isang bagong parokya. Si Father Tarcisio Ropi ang naging kura paroko noon bagamat wala pang simbahan upang tipunin ang mga parokyano. Mula nineteen eighty-five hanggang sa kasalukuyan, pinangungunahan pa rin ng Order of the Servants of Mary ang simbahan na ito. At alam niyo rin po ba may dalawang dahilan kung bakit ito pinangalan kay Saint Peregrine? Una, dahil ito ay nirekomenda na rin ni Jaime Cardinal Sin. At ikalawa, dahil ang santong ito ang tagapagtanggol na may sakit na kanser. Ito ay maaaring malaking pakinabang at pagpapala sa lahat ng parokyano at mga Pilipinong dumaranas ng kinatatakutang sakit. Dahil na din sa porsigidong pagkalap ng pondo, ang inaasahang simbahan ay nagawa noong October thirty-one, nineteen ninety-eight na pinangunahan ni Jaime Cardinal Sin. Muli, ito ang Saint Peregrine Laziosi Parish Church ng Tunasan, Muntinlupa City. God bless po!